Hello mga kaibigan, kumusta po kayo dyan? Ah, magandang araw po. Ah, ito po, katatapos ko lang pong kumain, kaya nakaugalian ko na po kasing kumain ng prutas pagkatapos po ng kumain. So, meron pa akong dalawang <laughs> orange. Ah, nakaugalian ko na po kasing kumain ng prutas pagkatapos kumain para sa para din sa kalusugan natin. At ah, kahit anong prutas po, subukan po natin. Kumain lang tayo ng prutas pagkatapos kumain o ah, bago kumain, okay lang po. Basta magprutas tayo araw-araw. Kung anong merong prutas po, kahit anong prutas, okay lang. Huwag po nating kalimutan para po kaganda, pa, para din po sa ating katawan. So mga kaibigan, ito lang po muna uli at uh, maraming salamat po sa inyong lahat. And uh, advance Merry Christmas. Thank you.